Ready na po ba kayo para sa isa na namang kwento ng pag-ibig? Halika po kayo at alam kong nasasabik na kayo sa pagsapit ng mga sandaling ito. Ano ho? Paglalarawan ng bawat kasaysayan ng puso na padala niyo sa amin. Heto ho at nais naming tunghayan, inyong pakinggan ang kasaysayang padala sa atin ng isang nagpakilala lamang sa palayo na Alicia, 33 years old. Siya po ay taga rito lamang sa Pasig City. Ganito niya nais na ilarawan ang kanyang natatanging kasaysayan. Dear Kuya Larry, good afternoon po sa inyo at sa lahat ng inyong avid listeners. Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Hiling ko po sana, isa sa mga araw na ito ay liham ko naman ang inyong maisahimpapawid. Ako po si Alicia, taga rito sa Pasig City. Isa po akong guro. Kasalukuyan akong nagtuturo sa isang elementary school dito sa Pasig. Masugid niyo po akong tagapakinig. Katunayan, kahit dito sa eskwelahan ay may bitbit akong transistor radio. Nakalapag ang radyong ito sa aking table, sa faculty room, at sa tuwing sasapit ang vacant time ko, ay lagi akong nakatune in sa iyo. Nais kong i-share ang aking kwentong pag-ibig na masasabi kong nagturo sa akin ng mas pahalagahan pa ang sarili ko. Nagturo sa akin na hindi ko dapat ibaba ang sarili ko sa taong hindi naman karapat-dapat. 38 years old ako, Kuya Larry, pero ngayon ay wala pa ring asawa. Ni wala pa akong boyfriend. Hindi naman ako masungit. Hindi rin naman ako man-hater. Pero hindi ko alam kung bakit tila mailap sa akin ang mga lalaki. Sabi nila may itsura naman daw ako. Magaling din daw ako makisama. Ah, ewan ko ba? Siguro ako yung tipo ng babaeng hindi masyadong ligawin. Pero kahit malas ako sa love life, swerte naman ako sa aking career. Ganun nga talaga yata siguro, ano ho, ah, kuya? Pag malas sa pag-ibig, swerte naman sa career. Hindi naging mailap sa akin ang pangarap kong maging guro. Bata pa lamang ako ay nakamit ko naman ang mga isineset kong goal sa sarili ko. Honor student ako mula kinder at cum laude naman ako noong kolehiyo. Pinakapaborito ko sa lahat ng achievements ko ay ang pagkapasa ko sa licensure examinations for teachers.
Hindi ako makapaniwala noon, kuya. Akala ko kasi talagang babagsak ako dahil nahirapan ako sa exam. Katakot-takot na panalangin ang ginawa ko noon sa lahat ng simbahan na mapuntahan ko. Salamat naman talaga sa dakilang lumikha at dininig niya ang dasal ko. Hindi lang sa college natapos ang swerte ko, kuya. After kong makuha ang lisensya ko, ay ang dami ko namang nakuhang offer mula sa iba't ibang pribadong eskwelahan. Pumasok ako sa isang private school sa Makati at doon ako kumuha ng experience sa pagtuturo. After a year, nag-decide akong lumipat sa public school at dito nga ako napadpad sa Pasig. Noong una, nahirapan ako mag-adjust from private class to public class. Size pa lang ng klase ay magkaiba na. Mas maraming estudyanteng kailangang tutukan. Pero okay lang. Pangarap ko to eh. Sobrang nakawawala naman ng pagod kapag nakikita mong natututo ang iyong mga estudyante. At narinig mo silang nagte-thank you sa'yo. Wala na akong mahihiling pa sa career ko, kuya. Kumpleto na. Kumpleto na sana ako. Yun nga lang, wala akong love life. Noong bata-bata pa ako, sabi ko sa sarili ko, 28 years old lang, mag-aasawa na ako. Para naman sa ganun, hindi ako uugod-ugod pag nagdalaga o nagbinata na ang mga magiging anak ko. Pero anong nangyari, kuya? 38 na ako. Wala pa rin akong asawa. Wala pang boyfriend. Wala ring manliligaw. Unti-unti ko na sanang natatanggap na tatanda na yata akong dalaga. Nang sa hindi inaasahang pagkakataon, may lalaking dumating sa buhay ko. Nakilala ko si Alfred, bagong hire na coach ng basketball team ng eskwelahan namin. 36 years old ako nang makilala ko siya. 2 taon na ang nakararaan pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimutan ang saya at sakit na idinulot niya sa akin. Magkaedad kami, kuya. Magkaedad kami ni Alfred. Kaya nang malaman ng mga co-teachers ko na single din si Alfred tulad ko, ay pasimple nila kaming tinutukso sa isa't isa. Mabait si Alfred. Matangkad at gwapo rin. Kaya aaminin ko, unang kita ko pa lamang ay nagkagusto na ako sa kanya.
Pero siyempre, dalagang Pilipina. Hindi ko pinahalatang may gusto ako sa kanya. Isang araw, vacant time ko noon at sinusulit ko ang bakanting oras ko sa paggawa ng lesson plan sa faculty. Nang bigla siyang sumulpot sa harapan ko. May dalang rosas at chocolates. Hindi ko na napigilan ang kiligin. Lalo na't first time ko lang maranasan ang ganoong bagay. Sinabi niyang liligawan niya raw ako. So pumayag naman ako, kuya. Tuwang-tuwa ako. Inisip ko noon, siya na ang sagot sa matagal ko ng dasal sa Panginoon. Pakiramdam ko noon, siya na ang soulmate ko. Tumagal ang isang buwan ang panunuyo niya sa akin bago ko siya sinagot. At sa totoo lang, wala na talaga akong balak patagalin pa ang panliligaw ni Alfred sa akin. Noong mga panahong iyon, gusto ko na nga magpakasal kami dahil nagkakaedad na ako. Natatakot kasi akong hindi na mabuntis. Pero nagdesisyon pa rin akong i-enjoy muna ang pagiging magkasintahan naming dalawa. Tutal unang beses pa lang itong nangyari sa akin, kaya dapat namnamin ko ang sarap sa pakiramdam. Ibang-iba pala talaga ang feeling ng may nag-aalaga sa iyo, ng may nagmamahal sa iyo. Mag-iisang taon na kaming magkasintahan nang magpasya akong kausapin siya hinggil sa pagpapakasal. Sinasabi ko sa kanya ang concern ko bilang babae. Pero lagi niyang sinasabi na gusto niya munang ma-enjoy ang relasyon naming dalawa. Masyado pa raw maaga. Mahal ko si Alfred, kuya. Pero unti-unti nang umusbong sa akin ang pagdududa sa tunay niyang nararamdaman. Nagpaulit-ulit niyang tinatanggihan ang ideya ng paglalagay namin sa tahimik. Iniisip ko noon, kuya, na para bang nababawasan na ang pagmamahal sa akin ni Alfred. Nanghihinala ako na baka nakahanap na siya ng iba. Kaya ayaw niyang maikasal sa akin. Kaya naman gabi-gabi, gabi-gabi akong umiiyak. Dahil kung totoo man ang aking hinala, ay parang ang hirap tanggapin na isang taon pa lamang ang aming relasyon, ay nanlalamig na agad siya sa akin. Naghahanap na agad siya ng iba. Pero mas masakit pa pala ang inaakala ko, ang totoong dahilan kung bakit ayaw niya akong pakasalan, kung bakit palagi niyang tinatanggihan. Hindi ko inakalang sa isang iglap, guguho ang mundo ko at maglalaho ang pamilya na sana'y aking pinapangarap.
Atin ang muling tunghayan ang kabuuang kasaysayan na padala sa atin ni Alicia ng Pasig City. Kuya Larry, hindi ko inakalang magagawa akong lokohin ni Alfred. Kasal na si Alfred. 3 taon na siyang kasal sa asawa niya. At mayroon silang 3 anak. Ginawa akong kabit ni Alfred. Hindi ko matanggap na nakikipagrelasyon ako sa asawa ng may asawa. Hindi ko kayang sikmurain na may isa akong kapwa na babae na inagawan ng asawa. Pilit humihingi ng tawad sa akin si Alfred. Matagal na raw silang hiwalay ng asawa niya at tanging mga anak na lamang nila ang nag-uugnay sa kanilang dalawa. Gusto kong pakinggan si Alfred. Gusto ko siyang bigyan ng isa pang pagkakataon. Mahal ko kasi siya. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, kaya ko ulit siyang tanggapin sa buhay ko. Kung puso ko lang, paiiralin ko. Pagbubulag-bulagan ako sa katotohanang pangalawa lang ako sa buhay niya. Pero balik-baliktarin man natin ang sitwasyon, kasal pa rin siya sa iba. Kabit lang ako. Hindi kaya ng isip at prinsipyo ko ang ideya na kabit lang ako. So hiniwalayan ko si Alfred. Masakit man sa akin, ay kailangan kong gawin kung ano ang tama sa mata ng lipunan at sa mata ng Diyos. Ayoko nang dagdagin o dagdagan ang pagkakasala ko sa Panginoon. Iniingatan ko rin ang propesyon ko bilang isang guro. Bago pa man dumating si Alfred, ang pagiging guro na ang una kong minahal. Ayokong mabahiran ng hindi magandang imahe. Ang pagiging isang guro, hindi lang sa eskwelahan natatapos ang pagiging isang teacher. Dapat sa bawat kilos mo, dapat maging isang ehemplo ka sa mga batang tinuturuan mo. Sinuportahan ako ng aking mga magulang sa pakikipaghiwalay kay Alfred. Maging si nanay ay nanghinayang sa relasyon namin dalawa. Pero sinabi niyang tama ang ginawa kong hiwalayan si Alfred bilang respeto na rin sa sarili ko. After 2 years, nandito pa rin ang sakit, kuya. Si Alfred kasi ang first love ko.
Pero wala akong pinagsisisihan sa ginawa ko. Sa pagdaan ng panahon, natutunan kong mas pahalagahan at mahalin ang sarili ko. Natutunan kong huwag ibaba ang sarili ko sa mga taong hindi karapat-dapat. Nag-resign si Alfred sa school na pinapasukan namin. Bago siya umalis, ay paulit-ulit siyang humingi ng tawad sa akin at sinabing umaasa siyang magiging magkaibigan pa rin kami. Ngiti lamang ang naging tugon ko kay Alfred. Dahil alam ko sa sarili ko na kahit pakikipagkaibigan ay hindi ko na kayang ibigay. Sa ngayon, single pa rin ako pero happy naman. Kasalukuyan ako nag-aaral ng masteral degree sa isang university sa Marikina para sa promosyon. Kahit na wala na ako sa kalendaryo, umaasa pa rin akong in God's time, makikilala ko ang lalaking laan para sa akin. Pasok pa naman ang edad ko sa numero sa loto. Kuya, siguro hindi pa tapos si Lord sa pagsulat ng love story ko, kaya hindi pa niya kami pinagtatagpo. Hindi ako mawawala ng pag-asa na balang araw ay makikita ko rin si Mr. Right sa tamang panahon at sa tamang lugar. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Salamat sa pagbibigay ng oras sa aking liham. Yaman din lamang na ako ang napili mo. Lulubos-lubusin ko na, kuya. Maaari po bang patugtugin mo ang awiting When I Fall in Love? Paborito po namin yan ng nanay ko. Sana sa susunod na pagsulat ko sa iyo ay masayang kabanata naman ng aking pag-aasawa ang maibahagi ko. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Larry. God bless. Nagmamahal, ang iyong masugid na taga-subaybay, Alicia ng Pasig City. Ito po naman ang inyong lingkod, ang inyong Kuya Larry. Magandang hapon po sa inyong lahat.